Saya. Ano? Hey, nay. Ay, Saya.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to, mga kainags. Alam niyo naman siguro kung bakit nilabas ko na yun, no? Yung kulungan dati ni Zion nung siya'y bagong dating dito sa bahay. After ilang buwan, bago uli natin siya mailalabas, no? Alam niyo naman siguro kung bakit na natin ilalabas ngayon. Hindi ko na patatagalin, mga kainags, no? Dahil ngayong araw na to ay magkakaroon na ng kasama si Zion. Yan, tama yung narinig niyo, mga kainags, ano? Dahil ang ating panganay na prinsesa ay meron nang nakitang puppy na magiging kasama habang buhay ni Zion. Yan. Ay! No, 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 no. Ay, no, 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 no. No, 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 nako, nako, magkakaroon ka na naman ng kasama sa pagngangat-ngat. Pambihira ka. No, bitaw mo. Ah, ah. <laughs> Pantrabaho ko to pag nagtatrabaho ako dito sa bahay, no. Ito yung sinusuot ko pa mga pants, mga kainags, pagka may project tayong ginagawa sa bahay. Yan. So malinis na, mga kainags, ano? Okay na. Pasok natin dito ngayon. Yan. Alright. Okay na, mga kainags, ano? Ayos. <laughs> Ano? Ayan yung kulungan mo dati, oh. Kita mo na yung kulungan mo dati? Di ba diyan ka dati nakakulong nung bata ka? Ngayon, meron ng gagamit niyan. Nako naman. Siguro naaamoy mo na, no? Ha? Meron gagamit nito, mga kainags, ano? Ha? Siguro naman alam mo na, no? Kung bakit natin ilabas to, ha? Kasi magkakaroon ka na ng kasama mamaya. Ay, nako. Tapos yung mga mistakes namin kay Zion, mga kainags, nung pinapalaki namin si Zion, iko-correct namin ngayon or mas mag-i-improve pa kami dito sa bagong aso na parating. Yan. Siyempre, first ano tayo, no? First owner tayo, no? First time owner tayo ng mga may breed na aso katulad ni Zion. Kaya nangangapa pa tayo nung time na, ni Zion. So ngayon, na-realize natin yung pagkakamali natin, tsaka yung mga mistakes natin. So sa susunod na mga aso na magiging alaga natin, Mas mag-i-improve tayo. Ko-correct natin yung mga mistakes natin dati. Yun mga kainags, ano? Nako, alam nyo sobrang saya ko ngayon kasi yung sinasabi kong tuta na American Bully, ano? Hindi ko pa alam kung anong klase siya kasi mix, parang mix siya ng double XL kasi yung tatay niya double XL American Bully, tapos yung nanay niya ay standard American Bully. Yun. Kaya hindi ko pa alam kung gaano kalaki mga kainags. Pero nag-text na sa akin yung ano, nag-text na sa akin yung panganay na prinsesa. Ang sabi niya mga kainags ay syempre maliit pa, 3 buwan na, 3 months na. Eh nung nakita raw ni Zion mga kainags sa loob ng bahay natin, nako, tuwang-tuwang-tuwa raw si Zion, hindi raw magkanda ugaga sa ano, sa sobrang excited. Kasi na-surprise si Zion dahil meron na siyang, 'di ba? Meron na siyang kasama sa bahay. Grabe yung tuwa niya raw mga kainags. So, nagte-text na tuwang-tuwa rin yung panganay na prinsesa natin dahil yung reaction daw ni Zion, natutuwa siya kay Zion dahil parang sobrang saya-saya na raw ni Zion. Ay grabe. Ang kulay niya mga kainags ay kulay brown, ano? Brown, kulay brown. Actually dalawa nga yun eh. Pinagpipilian namin yung itim or yung brown. Eh hanggang sa napagdesisyon na lang namin, sabi namin, so total, total itim naman na si Zion, gawin na natin, kunin na lang natin yung isa, yung brown. Yan, di ba? So bali ang sabi kasi ng panganay na prinsesa, ang presyo daw nun ay nasa $1,500. So binili na namin, naghati-hati kami. Nandito na tayo sa bahay mga kainags, ano? At si Zion nandito sa backyard natin. Nako, takbo ng takbo. Ayan siya. Oh. <laughs> Nako. Ano? Ano? Ba't masaya ka ngayon, ha? Nako, ang bihira ka. <laughs> Masayang masaya si Zion mga kainags, ano? Ramdam na ramdam ko yung kaligayahan niya talaga. Sobra. Tsaka syempre pag nakita natin masaya yan, si Mokong na yan, masaya rin tayo. Ano, excited ka na? <laughs> So natatakot daw si Saya kay Zion. Yan. Ano, tuwan-tuwa ka ha? Excited na excited si Mokong mga kainags. Halatang halata talaga excitement niya. Oh, nako. So pasok muna ako mga kainags, papakita ko sa inyo ha. Tara. Ito na mga kainags, ano? Ayun na oh. <laughs> Hello! Hello baby girl! Na ano? Hello baby girl! How are you, baby girl? Naku, naku, naku. How are you? Naku, hindi tayo tinagkamali ng kinuha, te. Ay, naku. <laughs> Teka, mukha mo, te. Hindi tayo nagkamali ng kinuha, te. Tingnan nyo naman mga kainags, oh. Nako, anong ano to, di ba? Anong pangalan niya ngayon? Saya? Nako, tingnan nyo naman mga kainags yung katawan, oh. Talaga, ito siguro, ano na talaga to, sigurado, ano na to, American Bully na to, ano, ate, no?
Mabigat.
Ha?
Mabigat siya.
Nako, naku, ay, hello baby boy, hello baby girl pala. Hello baby girl. Baby girl, naku, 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 naku. Mga kainags, oh. Baby girl, dito tayo. Dito tayo, baby girl.
Nakaw naman si baby girl. Nakakatuwa si baby girl. Ano?
Zion, hindi mo na pinansin si Zion.
Ah, ayun, siyempre. Dito muna tayo kay ano, pambihira naman. Dito muna tayo kay baby girl. Baby girl, baby girl. Yun, oh. Say hello. Say hello sa kanila. Naku, naku, naku. Kakatuwa, mga kainags. Tsaka siyempre, no, masaya. Hindi na rin siya maboboard kasi nandito si Zion. Ano, welcome. Welcome. Welcome to Inags Palace. Yan. <laughs> Naku, ang ganda ng katawan, mga kainags, ano? Pero babae ito, ah, babae, mga kainags, ano? Pero kita nyo naman yung katawan, no? Ano? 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 Ganda, ganda, gwapo. Ay, ganda pala. Ganda, gwapo pa. Papasukin mo na yung isa. Asan na isa?
Ha?
Asan na isa, ha?
Buhatin mo ha, pagpapapasukin mo pa.
Ay! Ano? Ano? Anong ginagawa ni Zion?
So, sobrang excited niya, natatakot yan.
Natatakot siya?
Hmm.
Ha?
Natatakot ba?
Natatakot siya?
Hmm.
Sobrang excited niya?
Sobrang excited ni Zion. Ang laki kasi ni Zion.
Oo nga eh. Siyempre, ganun talaga. Oh, sige, papasukin mo na Zion.
Laki niya.
Tingnan natin, awatin natin.
I-set up mo na lang yan ah.
Alin?
Set up mo na yung camera mo kung saan.
Bakit?
Eh baka mag-anuhan sila eh. Sobrang laki ni Zion, ginadamba ni Zion eh.
<laughs> Hello!
I-set up mo na lang yan.
Hello, Saya! Hello, Saya! Hello, Saya! Kumusta si Saya? Kumusta ang baby, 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 baby girl na yan? Kumusta ang baby, baby girl na yan? Ha? Kumusta si Saya? Kumusta? Ah, sige na, tawagin mo na.
Set up mo na pa. Papasukin ko. Set up mo yan ah. Buhatin mo si Zion.
Sige lang.
Bag mo, lalagay dito.
Sige.
Buhatin mo pa ha.
Yeah, sige. Yeah, so papasukin na natin si Zion, mga kainags, ano? Saya. Ano? Hey, nay, na, yeah, good boy. Okay, <laughs> okay, kalaro mo yan, ha? Huwag mo awayin.
Takot ka pa oh. Hey, hey, Zion.
Oh, hindi ganyan talaga yan. Ganyan inaano niya. Zion! Zion! Hindi ganyan talaga sila. Hindi sila nag-aaway. Inaano niya lang yan. Good girl! Hayaan mo sila nag-friendly yan. Friendly. Ah, wag mo awayin, Zion, ha? Friend mo yan. Wag mo awayin. Zion, wag mo awayin, ha? Oh, wag mo awayin, ha? Ikaw talaga. Ay, hindi sila ano, ganyan lang talaga yan. Parang ano, kala natin nag-aaway pero hindi nag-aaway. Hindi away ni Zion yan. Tuwan-tuwa si Zion eh. Oh. Naamoy-amoy ni Zion, oh. Bumalik na yung katawan ni Zion, te, no? Oh.
Hey. Hey.
Zion, behave. Zion! Shh.
Zion,
Come here, come here. Hey! Shh! Tawagin mo.
Zion!
Hello? Hello, baby boy. Ay, hello, baby girl. Naku, naku, Saya. Si Saya, mga kainags, oh. Naku, <laughs> si Zion. Si Zion. So, nandito kami sa kwarto ng panganay, ano? Nandun si Zion sa labas. Kasi dinadambahan ni Zion si Saya, eh. Kaya natatakot si Saya, naiihi. <laughs> Naiihi sa takot si Saya. Kaya hiniwalay muna namin. Ano, Saya? Ano, Saya, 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 baby ko na. So, doon namin papatulugin muna sa basement. Ano, Saya, Saya, Saya? Para pag sa ano natin, yan, pag ano, pagka nasanay na. Saya. Saya. <laughs> Saya. Saya. Hello, Saya. Saya. Say hello. Hello sa kanila, ah. Hello. Stock natin yung stock, ganun, no? Stock. Pakain na na. Pinakain mo na ba to? Ha? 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 <laughs> Laki ng katawan nito, oh.
Hindi ko.
Ah, tingnan nyo naman mga kainags yung katawan nito. Laki, oh. Ano, good girl. Good girl. Huh? Good girl. Good girl. Good girl. Good girl. Good girl. Laking katawan, mga kainags. Oh. Good girl. Ay, Zion, ano sinasilip-silip mo dyan? Labas ka muna. Labas ka muna. <laughs> Doon ka muna. Natatakot sa'yo yung isa. Hay! Natatakot sa isa. Doon ka, doon ka. Hey! Shh! Doon ka! Natatakot. <laughs> So mga kainags, ano, ililipat namin yung kulungan ni Saya dito sa basement kasi doon sa taas, parang inaano siya ni Zion, yung binubuli. So natatakot kasi si Saya, syempre, ang laki ni Zion. So pwede kayong mag-comment mga kainags, ano, kasi ito lang alam namin dahilan, no, para kasi baka pag iniwan namin si Saya doon, baka wasakin ni Zion yung kulungan ni Saya sa taas. <laughs> Kaya ginawa muna namin, hiwalay muna namin ang kulungan. So si Zion sa taas, dito muna si Saya sa basement. Dito ko lalagay yung kulungan niya. Yan, baka si ano eh, baka may stress si Saya, di ba? So pwede kayong mag-comment mga kainags, ano, kung gano, kung normal lang ba kay Zion yung inaano niya si Saya. Kasi liit ni Saya eh. Yung parang inaaway niya. Hindi niya man siguro inaaway, ano, parang siguro sa na ano lang, sobra lang yung pag-welcome ni Zion kay Saya ba. Tapos nakakasakit na si Zion, hindi niya alam. Parang ganun siguro. Baka ganun. Hindi ko alam mga kainags, ano. Doon sa mga breeder na viewers natin, mga subscribers, marurunong sa aso, pwede kayong mag-comment mga kainags. Ano, kailangan ko yung inyong ang mga advice at payo ngayon, ano, para maging close na sila. Ibig sabihin maging close, hindi ko alam eh. Basta Ganun ba talaga yun? Normal ba talaga yun? So maraming maraming salamat. Ano, isi-set up ko lang to para makapagpahinga na si Saya. Tsaka syempre ako makapagpahinga na rin ako mga kainags. Sobrang excited ko talaga. Sobrang excited ko. Saya ko. Okay, set up ko muna to mga kainags. Sandali lang ha. So ito na mga kainags, ano? Nakaset up na yung higaan ni, ano, yung kulungan ni Saya. Yan. So nandito na rin yung pagkain niya. Nakababad sa tubig. Tsaka meron siyang tubig. Asan na si Saya, te? Hi, Saya! Hello, welcome here, Saya. Come here. Come here, buddy. Halika rito, wag mo muna iwanan to kasi matatakot pa to. Halika rito, buddy. Come here. Come here. Come here, Saya. How are you, Saya? How are you? Nala talaga si Saya. Hello, Saya. Hello, baby, baby girl. Hello, baby girl. Hello, baby girl. Oh. Hello, baby girl. Hello, baby girl. Nagsiselo si Zion. Nagsiselo si Zion <laughs> sa'yo. Te, lagay mo na rito sa kulungan niya.
Sige na. Si Zion, ano yun muna?
Eh, dito muna. Mamaya na. Papasukin mo muna rito sa kulungan. Ayan na. Ay, wag mo muna kasi papasukin. Dito muna lagay sa ano. Lagay mo lang dyan. Mamaya mo na siya papasukin sa kulungan. Oh, yeah. Sige, gala ka dyan, ha?
Sarado mo yung banyo, ah.
Yan. Good girl. Good girl. Oh, sleep na. Halika rito. Papasukin mo na si Zion. Patay mo na ilaw rito. Come here. Dito ka muna. Dito ka muna. Dito ka, tumambay ka muna rito. Akong bahala kay Zion.
Come on, come on, here.
Hello. <laughs> So, ito na siya mga kainags, ano? Andito na siya. Nakaupo na siya sa ating sopa. Kung saan tumatambay tayo lagi, ano? Ano? Hello, Saya. Ang saya-saya. Huh? Kago, bango-bango, ang ganda-ganda, oh. Ang cute, ang sweet ng aso na to. Tingnan niyo naman mga kainags, ano? May mga muscle ka agad, oh. Kita agad yung mga muscle, no? No. Lambing-lambing ni Saya na yan, eh, no? Anong baby ko na yan, ano? Ay, nako po. Kagandang aso naman ito, oh. Kita nyo naman mga kainags. Ah!
Ay, tayo mo tong burger na to?
Oo, ano, iluluto ko pa yan. Hindi papakain ng hilaw na yan.
Ah, hilaw to?
Hilaw yan. Meron, bukas ko na papakainin niya. Marami nang napakain kay Zion. Ano? Ayan, oh. Kita nyo naman mga kainags, oh. Haba, tsaka muscle-muscle. Muscle-muscle mga kainags, oh.
Ay, naku, bebe natin na to. <laughs> Ang bebe na bebe na yan. Naka, naka, ang bebe na yan. Kiss ako, kiss ako, kiss ako. Naka, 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 naka. Kita nyo naman, mga kainags, oh. Oh, la, masil-masil, oh. Hmm? Kita nyo naman. Ang ganda, mga kainags, oh. Hmm. Ano? O, sige na. Ha? Teka muna, mga kainags, ano? Natatakot eh. Natatakot, sandali lang, natatakot sa camera. Ano? Ha? Papatayin ko muna ilaw, ano, ha? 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 Diyan ka lang muna, pogi. Sandali, ha? Ay, ganda, ha? Ha? Dali lang. Yan na. Naka-dim light na tayo. Ano? Ha? Ano? Ano? Ay, ka, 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 oh. <laughs> Mukhang gago. <laughs> Enjoy kasi, mga kainags, ayan, no? Enjoy, enjoy, enjoy. Masaya tayo eh. May baby boy tayo. Ay, baby girl. Ano, no, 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 no. Hello, baby, baby boy. Halika na. Halika na rito. Pasok na. Good boy. <laughs> Baby boy, ano? Halika rito. Yan. Sa may kalaro ng baby boy natin. Halika rito. Siyempre, mga kainags, ano, hindi, ano, kumbaga, parehas natin silang mahal. Papakita natin sa kanilang dalawa na parehas sila na mahal natin. Ano, ano, ano? Ano? Ha? Ano? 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 Ay, nako, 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 nako. Ang bilis bumalik ng katawan ni Zion, mga kainags, oh. Ang bilis makarecover. Kain ng kain kasi si Zion, ano? <laughs> Hinahanap niya yung tuta, mga kainags. Hinahanap niya si Saya. Basement. Nasa basement na. Ay, sarap sa pakiramdam, mga kainags, ano? Ang ganda kasi ni Saya, mga kainags, ano, pag nakita niyo sa personal, 3 months old pa lang, pero yung katawan niya, ang laki. Tapos may mga muscle-muscle, parang may mga muscle-muscle, no? Tsaka babae yun, mga kainags, ano, babae yun. Laki. So, ang laki niya talagang makikita mo talaga sa itsura niya. Malaking bulas talaga na aso. Kaya pag lumaki pa yan ng mga isang taon, laki nun, mga kainags, ano. Kaya dapat palakihan ko na rin yung bulsa ko. Nako, sigurado malakas kumain yun. Nako, malakas. <laughs> Magastos sa pagkain, mga kainags, ano. Eh, ito rin, ito. Nako, nako, nako. <laughs> So, mga kainags, ano, mag-comment lang kayo, mga kainags, ano. Appreciate ko yung mga comment nyo, no. Tungkol doon kay Zion at saka kay Saya. So, tama ba na paghiwalayin muna namin sila? Kasi pag hindi namin sila pinaghiwalay, katulad kanina, hindi ko lang naipakita sa camera. Talagang natatakot na si Saya kay Zion kasi si Zion talagang masyado nung inaano si Saya, mga kainags. Hindi ko alam kung inaaway o natural lang ba talaga sa aso yun. Basta ganun nga natatakot, napaihi nga si Saya, mga kainags, ano, sa takot. Kaya hiniwalay muna namin. Pinasok namin sa kwarto si Saya. Tapos si Zion talagang gusto niya sundan si Saya sa loob ng kwarto ng panganay na prinsesa natin, mga kainags. Talagang nagpupumilit.
Grabe, lakas ni Zion. So, <laughs> mga kainags, ano, hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Kasi papahinga muna tayo. Tsaka, isi-set up muna namin si ano, pupuntahan ko muna si Saya dun sa basement. Siyempre, alam niyo naman, first time natin na makita si Saya at lalambingin ko muna. So maraming maraming salamat sa pagsama sa vlog, mga kainags. Hanggang sa susunod na videos, hanggang sa muli.